Marami sa ating mga pangarap ay nalilimitahan ng ating kapasidad. Kaya minsan hanggang pangarap na lang daw tayo kasi <laughs> yun lang daw ang libre. Kapag ka lumampas na doon, may bayad na. May katotohanan ito, pero mahalaga ding tandaan na hindi dahil merong kapalit ang pangarap para maisakatuparan, eh dapat nang sukuan kung kulang ang kapasidad. Hindi ba minsan ang dami nating mga naidadahilan? Kulang sa pera, kulang sa talent, kulang sa pagkakataon, hindi kasi nabigyan ng break, wala kasing tumutulong, para bang wala nang pwedeng magbago at hanggang doon na lang talaga. Ikaw ba? Ano na yung mga naidahilan mo para ang pangarap mo ay hindi maisakatuparan? Hindi ba minsan nasisisi natin yung iba? Minsan nasasabi natin na kung di lang sana ganito o kaya kung di lang sana ganyan. At marami pang mga ekspresyon ng awa sa sarili. Pero pag-isipan mo ito, marami na tayong mga nadinig ng mga success stories mula sa mga negosyante na nagsimula sa maliit na puhunan, mga may kapansanan na naging matagumpay, mga dating walang-wala pero naging mayaman. Ibig sabihin nito, ang tagumpay ay talagang posible. Halimbawa kaya, eh hindi problema ang kapasidad at merong magsabi sa iyo na pagtulungan nating tuparin ang magandang plano para sa iyong buhay. Sa palagay mo ba, mas magiging posible ito? Eh kung nakakaranas ka na parang wala nang pwede mangyari, magandang isaalang-alang mo ang sinasabi ng Biblia na huwag kang mangamba dahil ako ang Diyos mo. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan kita sa pamamagitan ng aking kapangyarihan na siya ring makapagliligtas sa iyo. Kapag ang ating ginagawa ay maliwanag na ayon sa kalooban ng Diyos, hindi tayo dapat mangamba at hindi tayo dapat maglagay ng limitasyon. Kulang man ang ating kakayahan, nandyan naman ang kasapatan ng ating Diyos. Maaaring bigyan ka niya ng lakas, pwede din namang tulungan ka niyang gawin ang isang bagay o siya na mismo ang kikilos para sa katuparan nito. Pagdating sa plano ng Diyos sa buhay mo, hindi yung kapasidad mo ang magdidikta nito, kundi ang kakayahan ng Diyos. Mahalagang tandaan na hindi mo dapat gawing limitasyon ang iyong kapasidad pagdating sa pagsasakatuparan ng plano ng Diyos sa buhay mo. Dahil ang lakas ng Diyos ay laan para ito'y maging realidad. Alamin mo ang kalooban ng Diyos. Magpasakop ka sa Kanya at gawin ang iyong bahagi at asa ka pa.